Sarap.
Kilosu üç yüz elli lira.
Masarap yung mga Turkish delight nila dito guys. Ano? Sarap. So bumili ako ng portion lang. Ito yung natin. Bumili ako ng uh, Turkish delight ito. Kainin natin. Bibili ako ng pusit cup. Kasi kahapon nakita akong pusit dito. Hindi natin kung may tira pang pusit. Tagal ko hindi nakakain ng pusit almost uh, siguro mga four years na. <laughs> Yan, mura sa pusit dito. Ay, may pusit tayo. Pusit ito yan. So mga presyo guys. So gagawin ko dyan, uh, adobo natin sa toyo. Dahil mga fresh guys oh. Migros to guys, Migros. Sarap tayo Migros. Meron tayo ditong uh, hipon kasi hindi ako kumakain ito guys. So first time ko din makita guys ng salmon, Tur uh, Turkish salmon. From Black Sea, Karadeniz yan oh. one hundred twenty-five lang per kilo. Mura lang siya guys. May mga dilis din dito oh.
İstiyorsan temizleyelim abi.
Yok senin yüzü çekmem. Video
Yok, istersen bunu temizleyelim.
Bunları da temizleyelim.
Evet. Temizleriz sana parçalarız, güzel olur.
Temizleyelim.
Yok. Linisan ko na guys. Yan. Salmon siya, Turkish salmon sa pusit. Lunch natin, di muna papasok ng trabaho. Pasok ng trabaho guys, pahinga muna ako today. So, yan. Dito ako sa Migros guys. <clears throat> Sarap na, adobohin natin to guys. Yan. Adobong pusit sa toyo. Karating ako ng bahay, so magigisa na tayo. Lulutuin ko na ang aking uh, calamares, pusit. So ito siya guys. Nilinisan na doon sa shop. So magigisa tayo ng bawang sibuyas saka luya, fresh uh, ginger. So adobo sa toyo yung gagawin natin guys. Muna natin ang ating uh, luya. Yan. So papulahin lang natin siya.
Ating bawang. Sibuyas. So, gawin natin siya guys, ga yellow. Yung talagang uh, toasted siya. Lagyan na natin ating pusit. So, medyo toasted na to guys. So, kapag magigisa kayo guys, dapat ganito ka-toasted yung bawang sibuyas saka ginger para mabango. Lalagyan natin ang ating pusit. Yan. Siya. Lagyan natin siya guys ng black pepper. So, ito yung ginagamit ko guys. Black pepper. Social, diba? <laughs> Napakamahal nito guys. Mahal yung isang ganito. Umabot siya siguro ng mga seventy-six tele. Basta less than one hundred tele. So, umabot siya ng ano, nasa one thousand pesos Philippine money. So, lagyan natin siya ng konting uh, asin. Lagyan natin ang ating toyo. Itong toyo ito guys, uh, imitation lang sa gawang, ano sila, gawang Turkey. Made in Turkey, not made in Philippines. So, iba yung lasa niya sa Silver Swan sa Pilipinas, sa mga toyo sa Pilipinas. So, yung kumbaga ano lang siya, kinopya. Pero hindi naman siya, ano, hindi naman siya replica. I mean, totally replica na, ano, kinulayan lang. So, ano din siya, same, ano, ano din siya, toyo din, kasi iba yung lasa niya. So, ito yung lalagay natin sa ating uh, pusit toyo. Ginisa sa toyo, masarap to guys. So, wala akong ano, panlahok na iba. Dapat may gulay ito kasi wala akong gulay guys. Kumulay na. Yan. Guys, para hindi nakakaumay, nilalagyan ko siya ng asi, ah, sorry, ah, sugar. Para medyo matamis. Yan, lamay natin. So, nag-itim na siya guys. Kung may gata sana tayo guys, pwede. Kaso wala tayong gata guys. Malayo yung bilihan ng gata. From Istanbul pa. Kailangan pang ikargo. So, ginagawa ko guys, ganito na lang. Adobo, wala akong mga gata-gata na pagkain dito. Kasi walang binibenta sa market dito. So, yun guys. So, siguro mga four years na ako hindi nakakain ng uh, pusit. four years or five years nung umuwi ako sa Pilipinas. two thousand eighteen, two thousand twenty-three na ngayon. So, mahigit five years, magpa five years na. Ito guys, pakulo lang natin siya guys. Lutuin lang natin siya ng mga half hour.
Ating adobong pusit, adobo to toyo. Ba't ganito guys? Sobrang itim. <laughs> Sobrang itim niya pero ang bango niya guys. So susunod natin guys yung ating uh, salmon. So yung salmon ito hindi man originally from, from Norway ah. Ito po ay uh, salmon ng Turkey. So tignan natin siya kung masarap ba to. So dapat masarap dito sinigang, kaso wala naman akong pansamya guys dito. Gagawin ko lang sa kanya is pipirituin natin. Ah, ito yung ating rice. So yung rice na ito para siyang ano, para siyang uh, dorado sa atin guys. Masarap siya. And lutuin natin ang ating salmon. Guys ng uh, tawag dun, salt saka konting paminta. Mm. Kabantay na yung mga alaga ko. Hello! So, bibigyan natin sila mamaya. Yan. Ito na yung natira <laughs> guys. Nagdikita na sa ano, sa mantika. So ito yung natira natin salmon. Yan, dumikit siya sa, man, sa ano. So ito ilalagay natin sa aso mamaya. Sa ating alaga yan. Diyan lang muna yan. So yun guys. Lunch na tayo guys. Sarap! Na tayo sa ating lunch. <laughs> Lunch with wine tayo guys. So pagkatapos natin mag-lunch, wine tayo. Hello. So bigyan muna natin ating baby. Hmm. Salmon. Muli. <laughs> Si Alexa. First time nyo kasi kumain ng ano, isda. Hmm. Kay Alexa, walang problema. Pepsi, eject ba sila? Gel Pepsi. See guys. Kain tayo guys. Sarap. Hmm. Ito yung adobo ko guys oh. Adobo sa to sobrang itim. Medyo ano siya, medyo uh, sweet. Masarap siya guys. With combination of salmon. Masarap. And uh, masarap ang kagandahan lang guys. Yung kanin ko parang uh, dorado. Ano ba yung tawag dorado ba yun sa Pilipinas? Yung, yung masarap ikain. Hindi man yung N F A. Hmm. Masarap siya guys. Grabe. So iba yung ano dito pusit. Hindi kagaya sa atin yung talagang malinamnam.
Hmm. Sarap. Hopsi. Hmm. Isda, isda. Healthy and healthy, healthy. Hmm. Healthy, ano? Hmm. Ayaw kainin mga ano kayo. Wala kayong alam. Si, si, si Mira. Mira. Gel kızım. Yetmesin ha. Sarap ano? Ayaw. Ayaw nila guys kumain ng ano. Mamahalin. <laughs> Puro chicken lang kasi. So guys, bye-bye na. Kain tayo.